Eto na mga kabasketball, Kai Sotto posibleng maging numero 1 sa isang category diyan nga sa Japan B-League ngayong season. At dating PBA big man, nagtungo ng Japan para turuan ng diskarte sa ilalim etong ating pambatong si Kai Sotto. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Kanina nga mga kabasketball ay napakaganda ng performance na naipakita nitong ating pambatong si Kai Sotto. Yung shooting niya, yung mga, lalo na yung depensa niya, no? 5 blocks mga kabasketball yung nagawa niya rito. At nakapagtala siya ng 18 points. Meron pa siyang 7 rebounds. At ang maganda, siyempre nanalo sila dito nga sa game na to. At siya yung isa sa mga nanguna para nga dito sa Yokohama B Corsairs na talunin itong Shinshu Brave Warriors. Alam nyo ba mga kabasketball na pumasok na dito nga sa top 3 ng may pinakamataas na blocks per game dito nga sa Japan B-League ngayong season, etong ating pambatong si Kai Sotto. Actually mga kabasketball, tatlo sila sa 1 block per game. So ang maganda dyan mga kabasketball, kahit na 3 game na lang nitong ating pambatong si Kai Sotto diyan sa Japan B-League, kapag maganda yung mga nakuha niyang blocks dito nga sa 3 laro na to, posibleng sa kanya mapunta yan. Kasi kahit na sabihin mo magpapatuloy dyan nga sa playoffs yung mga players na yan, kung hindi naman ganoon kalaki yung mga blocks na makukuha nila, posibleng masungkit ni Kai yung pagiging number 1 ng blocks per game ng Japan B-League ngayong season. Ngayon, sino ba tong PBA player dati na nagtungo pa ng Japan para turuan ng diskarte sa ilalim itong ating pambatong si Kai Sotto? Walang iba mga kabasketball kundi ang kanyang airpod, ang kanyang daddy na si Irvin Sotto. Ang maganda dyan mga kabasketball, sinabi nga niya na hindi lang naman niya ginawa yan ngayon. Siyempre, alam naman natin, anak niya yan eh. Talagang matagal na tinuturuan niya yan kung paano yung mga diskarte. Kaya lang, siyempre, medyo nakikita niya siguro, no, na itong lately, medyo mababa yung production ni Kai. So, nandiyan siya. Pumunta siya ng Japan para i-guide si Kai. At ipinalabas yan ni Coach Mel Lantin doon sa Kai's Journey mga kabasketball. Paki-subscribe. Dito ipinapalabas ni Kai yung mga updates ng mga training niya, kung ano yung mga ginagawa niya, mga workouts, gaya nito, yung mga drills na tinuturuan nga ni Ervin Sotto, itong ating pambatong si Kai Sotto, nakikipagbalyahan. Tinuturo ni Ervin Sotto yung paano ba mag-seal, di ba? Paano ba yung tamang posisyon ng paa pagka tumitira, at kung paano ba yung diskarte. At ang nakikita ko mga kabasketball, Ngayong palakas na ng palakas yung katawan ni Kai, marami na siyang nagagawa dyan sa ilalim. Actually, pagka tinignan mo, may na-injured pa siya, no? Ibig sabihin, yung isa bumagsak, yung puti na big man ng kalaban. Ibig sabihin, lumalakas na talaga yung katawan ni Kai. Hindi katulad nung nandun pa siya sa NBL Australia na madalas bumabagsak siya. Ngayon, hindi na ganun mga kabasketball yung nangyayari. Kaya patuloy natin suportahan etong journey netong ating pambatong si Kai Sotto. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.